Hey guys, 2025 na, hindi pwedeng basta malakas lang ang smartphone natin ngayon. Hindi rin pwedeng mabilis lang mag-charge. At hindi rin pwede na basta maganda lang yung ating display. Aanhin mo naman guys yung smartphone na malakas sa may gaming. Alam ko okay yan, pero syempre mas okay din kung matagal po siyang malobat. At I think itong si Realme Neo 7 ang pinaka-complete smartphone para sa akin ngayon. Para sa mga hardcore gamer dyan. Dahil isa po ito ngayon sa merong pinakamataas na battery na mabibili natin ngayon 2025. Yung lagpas 6000mah sa battery lang guys ni iQOO Neo 10 saka ng Redmi K80, sobrang panalo na. How much more guys itong si Realme Neo 7 na merong 7000mah sa battery. Syempre lalong panalo to. At baka sakaling naiisip nyo guys, 7000mah sa battery. Ayoko niyan dahil baka sigurado napakatagal na mag-charge. Hindi guys, diyan kayo nagkakamali. Ditong 7000mah sa battery niya, kaya abutin lang po tayo ng kulang 1 hour and 30 minutes at full charge agad yung smartphone natin. Mula 0% hanggang 100%. Salamat guys sa kanya napakabilis sa charger na merong 80 watts nito si Realme Neo 7. Ilang araw ko na pong gamit ang smartphone na to. At masasabi ko guys, sigurado ang dalawang araw natin dito bago siya malobat kung normal use lang po yung paggamit natin dito. Like YouTube lang, tapos Facebook, at ilang games pagka po hindi busy. At speaking of games guys, siguradong marami po sa inyo ay bibili ng Realme Neo 7 para ipang gaming. Eto guys, pag-usapan po natin saglit yung kanyang performance sa My Warzone Mobile. Dimensity 9300 Plus guys yung ating processor dito. Ito guys ang kalaban ng Snapdragon 8 Gen 3 dito kay MediaTek. At syempre expected naman na yan guys. Kung Warzone Mobile ang lalaruin natin, hindi po natin makukuha yung peak graphics dito sa may processor ng Realme Neo 7. Pero kung di ka naman naglalaro ng Warzone Mobile, I think guys hindi naman na big deal yan sa inyo. Pero kung naglalaro po kayo ng Warzone Mobile, ito po yung dalawang magkasunod na gameplay ko na ginawa sa kanya. Ito po guys yung resulta niya. Dito sa may first game natin guys, sa may Warzone Mobile, ito guys yung ating naging temperature sa isang match lang sa kanya. Umabot po siya guys ng around 44 degrees Celsius dito sa may ating temperature. I think okay pa naman yan. Well guys, sa may naging first game natin kanina, ang medyo nararamdaman ko lang po na konting lag sa kanya is pagka po namamatay yung character natin at mag-start po tayo ulit. Pag po nagre-respawn guys yung ating character, dun po siya bumabagsak sa around 30 FPS na gameplay. Pero guys dito guys, ito, pansin nyo naman siguro na napaka-smooth niya. Na nasa around 60 FPS po yung ating gameplay. Pagka po talaga naglalaro na po tayo dyan. Pero yan guys, pansinin nyo. Magre-respawn guys yung character ko pero babagsak po sa, ano, bagsak siya sa 30 FPS na gameplay. Pero nagiging smooth naman po siya agad pagka po ginagalaw na natin siya. Kaya I think okay lang naman yan.
Saka napaka-smooth niyang gamitin guys itong Dimensity 9300 Plus na ating processor dito ng Realme Neo 7. Maganda naman siya rito sa may Warzone Mobile. Smooth po siya. So meron 60 FPS na gameplay. Pero guys, yung ating graphics dito is nakalagay lang po siya sa may high graphics. Wala pa po siyang supported sa may peak graphics. Considering guys na itong processor guys ng ating Dimensity is halos ka-level po ito ng Snapdragon 8 Gen 3. Sa ganitong Antutu score guys na around 2 million. Pero considering nga guys na Antutu, I mean considering nga guys na MediaTek tong processor natin, kaya expected na yun na hindi pa po talaga siya magiging fully optimized dito sa may Warzone Mobile. Pero still kahit naman naka high graphics to, eh maganda pa rin naman yung nakukuha ko sa kanyang performance dito. Saka isang saksak ko lang po dito sa may ating gamepad na Absolute, eh connected naman po siya agad. Via USB lang po siya at naka-case po tayo dyan. Pero connected naman po siya agad dito guys. Well guys, napapansin ko lang po sa kanya, medyo hindi pa po patapos yung match natin. Halos nasa kalagitnaan pa lang po siya or lagpas gitna dito sa may pangalawang game natin. Pero napapansin ko guys na parang bumabagsak po siya sa may 30 FPS na gameplay lang natin. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ayan po siya, oh, nasa around 35 yung ating FPS dito. Dito sa may FPS meter mismo ng ating smartphone na si Realme Neo 7. Medyo nagiging malag na po siya dito sa may pangalawang game natin. Tignan natin guys after ng game na to kung sobra ba siya mag-iinit dahil mukhang feeling ko guys mainit na yung smartphone natin dahil hindi ko ramdam guys yung init ng smartphone natin dahil meron nakasaksak na gamepad dito at yung gamepad lang po yung nahahawakan ko. Hindi ko na feel guys kung gaano bang kainit na yung smartphone natin dahil hindi ko nga po siya hawak. Tapusin ko lang yung game na to guys para makita natin yung temperature. Wait na lang po natin. Pero ramdam ko na guys kanina pa na nasa around 30 FPS na lang po yung gameplay natin.
Yan guys, tapos na po yung match natin. Tingnan natin yung temperature ng smartphone natin kung gaano na po siyang kainit. Ayun guys, hindi pa rin naman po siya nalalayo kanina. Dahil kanina guys is nasa around 44 degrees Celsius yung ating temperature, pero ngayon dito is nasa 46 po siya. 45 to 46 yung ating temperature. Pero malaki na guys yung epekto sa may mismong gameplay natin. At yung ating settings na dyan guys, is ulitin ko lang is naka high graphics lang po siya at naka uncap yung ating FPS meter. I mean yung frame rate natin. Ayun guys, ramdam ko sa smartphone natin na medyo mainit na siya. Hindi ko lang sure guys kung sa optimization to ng mismong smartphone natin, pero hindi naman siya sobrang uminit. Pero ramdam ko nga dito sa paglalaro natin kanina na medyo naglalag na nga po siya sa may pangalawang game natin. I think mas okay na subukan pa natin to sa ibang game guys. Kung bang maglalag din po siya dahil nga merong optimization issue pa rin talaga ang Call of Duty Warzone sa mga Dimensity ng mga processor. Kahit pag ganitong kalakas guys yung smartphone natin na nasa 2 million AnTuTu score na. Dahil kung titingnan po natin guys yung ating benchmark test dito na dalawang 20 minutes. Pakita ko lang sa inyo itong nakakagulat sa kanya. Dito sa may unang test natin is ito guys, oh, mula 100% hanggang 92% is nabawasan nga lang po siya ng 8%. At yung ating naging temperature dyan guys is nagmula po siya sa may 33 degrees Celsius at naging 46 lang po siya. Medyo malamig yan guys kung i-compare natin sa ibang smartphone. Like nga ng Poco X7 Pro at ibang mga smartphone na Snapdragon 8 Gen 3. Medyo malamig yan guys. Itong naging resulta ng Dimensity 9300 Plus na processor. At dito sa may pangalawang benchmark test natin ng isa pang 20 minutes. Magkasunod lang yan guys. Isumabot lang din po siya ng around 45 at naging 46 lang po siya. Ibig sabihin guys is hindi po siya masyadong uminit talaga. At maganda rin guys ang cooling system nitong si Realme Neo 7 dahil nga sa dalawang magkasunod na 20 minutes na ginawa natin dito is hindi naman po siya masyadong uminit. At nag-stable nga lang po siya sa may around 46 na temperature sa kanya. At kung titingnan naman natin guys yung ating performance ano rito, katulad nung pinakita ko sa inyo sa may performance range natin. Ito guys sa may loop 1, ito po yung ating frame rate sa kanya. At kung titingnan natin guys yung ating performance range dito, is ito guys yung ating naging loop 1 kanina is nasa 18 guys. 18 yung kanyang frame rate dito. Pero pagdating nga guys ng loop 13 is bumagsak po siya ng 3. I think okay lang naman yan. Pero maganda po yung sinimulan natin dito. Pero guys, ang ibig sabihin po ng ganito is habang naglalaro po tayo, syempre hanggat umiinit guys yung ating smartphone, eh babagsak din guys yung performance ng smartphone natin. At kitang-kita yan dito sa may graph ng Na nakalagay nga dito guys sa may 3D mark. Kitang kita yan dito guys. Pero kung titingnan pa natin yung pangalawang benchmark test natin, ito po siya. Yan guys, medyo mababa na yung ating loop 1 dito. At dito sa may loop 4 natin is nagsisimula nga po siyang bumagsak ulit. Ibig sabihin guys is habang umiinit talaga yung smartphone natin, eh patuloy pong bumabagsak yung performance ng smartphone natin. Pero okay lang naman yan considering na talagang malakas at kailangan pa talaga ng optimization itong processor natin ngayon. Kaya nga kahit medyo luma na yung processor na to guys, eh talagang hindi naman siya agad ma-optimize katulad ng mga ibang processor ngayon, lalong-lalo nga sa mga Snapdragon. Dahil sa pagkakaalam ko guys, ang Dimensity 9300 Plus na processor is last year model lang po yan. Gagawan ko pa guys ng comparison guys ang Snapdragon 8 Gen 3 laban sa may Dimensity 9300 Plus na processor para makita po natin kung sino ba ang mas maganda sa may gaming sa kanila at kung sino po yung mas malamig para sa matagal na laruan dyan. Ito yung sample ng video guys ni Realme Neo 7 sa may 1080p na resolution saka 60 fps sa may video niya. At meron po tayong stabilization dito. Yan po yung sample natin. At yan din po yung sample ng mic ng Realme Neo 7. Kung ano po guys yung naririnig nyo ngayon is yan po yung sample ng mic niya. Wala po siyang external mic na nakalagay dito ngayon. Ito naman guys yung sample ng 4K 60 fps na video at wala po siyang stabilization na nakalagay dito. Sa may mas mababang resolution lang po natin siya magagamit. At still yan pa rin po yung mic natin dyan. Pansin ko lang dito guys, may mas mataas na resolution natin kahit wala po siyang stabilization eh parang stable pa rin po yung video natin dito guys habang naglalakad po ako. Kaya parang kahit dito sa mataas na resolution eh parang okay din po siyang ipang-vlog. At kung ipang-video po natin siya. Then hindi nga po siya ganun kaalog katulad guys ng ibang smartphone na nakakapresyo nito. Ito naman guys yung sample natin sa may 1080p na ito naman guys yung sample video po natin sa may front selfie camera niya. At supported lang po siya sa mas mababang resolution na 1080p lang saka 30 fps na video. Wala po siyang available na mas mataas na resolution dito. I think guys ito ang isang dahilan kung bakit po napakamura ng smartphone na to pero napakalakas ng kanyang processor. Dahil nga po limited lang po yung resolution na makukuha natin dito sa may front selfie camera natin. Pero guys, ang kagandahan naman dito sa kanyang front selfie camera, eh kahit ganyan lang po yung video natin, eh maganda po yung mga nakuhang sample ko sa kanya dito guys. Ito guys, papakita ko po sa inyo. Sa may back camera guys, ito rin po yung mga naging sample ko. I think okay naman siya para sa akin. At least nga kahit naka dual camera lang siya, eh at least maganda po yung mga nakuha kong picture sa kanya. Compare naman po sa ibang mga smartphone na 100 megapixel, 200 megapixel. Pero hindi naman ganitong kaganda yung kanyang camera. Pero itong si Realme Neo 7, satisfied na po ako rito sa kanyang camera dyan. Sa display naman, ako po guys, hindi rin po siya basta-basta rito. Dahil katulad po ito ng mga ibang smartphone sa mga ganitong presyo, na standard na ang LTPO AMOLED display na may 6.78 inches na 120 Hz sa display. At dito ako nagulat guys, dahil yung 4,000 nits na peak brightness lang, eh sobrang taas na po nun. How much more pa guys ang 5,000 nits na peak brightness? Grabe guys, 5,000 nits na peak brightness. Actually guys, joke lang po yan, hindi po siya naka 5,000 nits na peak brightness. Dahil mas mataas pa po dyan yung ating peak brightness. Dahil ang peak brightness po ng Realme Neo 7 is 6,000. 6,000 nits peak brightness. Grabe si Realme guys. Sinagad na po yung peak brightness natin dito sa display po ng Realme Neo 7. Hindi pa po tayo tapos dyan dahil meron pa po siyang crystal armor glass sa protection sa may display niya at mas mataas sa resolution na lagpas 1080p. Hindi ko alam guys kung paano ba nagiging possible yung mga ganitong klase ng mga specs sa mga Chinese na mga smartphone. Dahil sigurado guys kung ilalabas po sa atin yung ganyang klase ng specs tapos sa ganyang presyo, eh sigurado guys maraming iiyak at maraming masasaktan sa ganyang klase ng specs pero sa napakamurang presyo nga. Dahil sigurado guys pagka po nilabas yung ganyang klase ng specs sa atin, eh malinaw na, siguradong mahina ang 30,000 na presyo sa ganyang klase ng specs ng Realme Neo 7. Battery pa lang sobrang panalo na, samahan pa na napakagandang display at super lakas sa processor. Eh talaga naman wala na tayong hahanapin dito sa may Realme Neo 7. Tapos guys, ngayon lang po ako nakakita sa mga smartphone ngayon na lagpas IP68 yung ating rating. Dito si Realme Neo 7 is nakarating po siya ng IP69 na rating. Ibig sabihin guys, mas secured siya at mas mailulubog po natin siya sa tubig ng mas matagal compare po sa mga naka IP68 na rating lang. Para mas ma-appreciate nyo guys itong processor ni Realme Neo 7 sa kung gaano po siyang kasulit para sa may 21K na pagkakakuha ko dito. E bibigyan ko kayo ng konting context. I-compare ko po siya sa ibang smartphone na merong iba't ibang klase ng mga processor sa iba-ibang mga price range guys, para makita nyo kung gaano kasulit itong Realme Neo 7 dito pa lang po sa ating processor. Tingnan natin guys para po mas makita nyo kung gaano siyang kasulit. Itong dalawang score lang po ang titingnan natin, itong CPU niya saka yung ating GPU. Dahil ibang usapan itong UX niya guys saka itong memory. Dahil iba-iba po yan sa kada mga smartphone. Ito guys, ang unang tingnan po natin dito guys is meron po tayong 21K na SRP ng isang smartphone at meron po tayong halagang 8,000. Technically guys, makakabili tayo ng dalawang Infinix Hot 50 Pro sa may presyo guys ng Realme Neo 7.
At meron pa po tayong sukli dyan. Pero guys, kung medyo magiging realistic po tayo dito, itong smartphone po ni Infinix na merong 8,000 na SRP is meron po siyang around 400K na Antutu score dito. At kung i-compare nga po natin siya dito sa may Realme Neo 7, eh dito pa lang guys is napakalaki na po ng difference sila. Dahil meron po tayong 2 million na Antutu score dito. At pagka po dinivide natin yan guys, eh parang apat na processor guys ang katumbas ng score guys ni Realme Neo 7. Compare po dito kay Infinix Hot 50 Pro na merong 8,000 na presyo. Pero sa may performance pa nga lang po natin dito guys, eh napakalaki na po ng makukuha natin. 4 times guys yung lakas ng Realme Neo 7 dito sa may Infinix Hot 50 Pro. Pero guys, sa may presyo po nila, eh hindi naman apat na beses yung mahal ng smartphone na to compare po dito. Ito guys yung ibig ko sabihin para makita pa natin ng mas detalyado. Itong CPU score guys ng Realme Neo 7 is meron po siyang almost 500K dito. Itong kay Infinix Hot 50 Pro is meron po siyang 132K na CPU score dito guys. At pagka po i-divide natin itong mga score nila, kaya ang magiging difference po niyan guys is meron po siyang almost lagpas 3 times na lakas sa may CPU ng dalawang smartphone na yan. Pero syempre guys, CPU pa lang po yan. At pagka tinignan naman natin guys yung difference po nila sa may performance na sa may GPU, eh doon guys, napakalaki po ng difference sila. Almost 10 times guys yung lakas po ng Realme Neo 7 compare po dito sa may Infinix Hot 50 Pro. Kaya po yung kanilang score dyan. 72K laban dito sa may 885K na Antutu score. I mean, GPU score ng Realme Neo 7. Napakalaki po ng difference sila. Na parang guys, kung babalik po tayo sa ibig kong sabihin kanina, 21,000 laban sa may 8,000. Eh yung difference po nila sa may presyo nila, eh dalawang beses guys. Actually, gawin na nga po natin 3 times. Pero yung performance po nito is 4 times yung lakas niya compare po dito. Kumbaga guys, gawin lang po natin na 3 times yung presyo ng smartphone na to, eh sobrang laki na po yung makukuha natin na jump sa may performance na idadagdag natin sa may presyo nila. Yun po yung ibig kong sabihin. At kung i-compare pa natin guys ang Realme Neo 7 sa mas malakas pa na processor, I mean sa bagong labas sa smartphone, eto guys si Poco X7 Pro. Dito po tayo mag-base sa mga SRP nila. 17,000 guys yung SRP na to at nasa parang 22K talaga guys ang SRP na tong si Realme Neo 7. Pero guys, dahil nga sa may voucher sa may Lazada, kaya ko po siya nakuha ng 21,000 lang. Ito guys yung difference mo nila sa may CPU saka sa may GPU. 500K laban dito guys sa may 350K na CPU score ng Poco X7 Pro. Still guys, syempre expected naman na yan na mas malakas pa rin tong si Realme Neo 7. Pero guys, ang ibig kong sabihin dito, 5,000 pesos lang po guys yung difference nila sa kanilang mga presyo dito. Pero guys, yung makukuha natin na performance dito sa may GPU natin is almost doble po guys sa may performance ng Poco X7 Pro laban po dito sa may Realme Neo 7.
Pero guys, napakaliit lang po ng idadagdag natin sa kanilang presyo. Pero syempre, processor pa lang po yung pag-uusapan natin dyan. Ibang usapan pa po yung material at overall ng mga specs na mga ginamit dyan. Saka po yung kanilang build quality. Hindi ko sure guys kung nagets nyo po yung mga sinasabi ko. Ganito lang po ang ibig kong sabihin. Meron mga 20K na mga smartphone at meron mga 10K na mga smartphone. Ang expectation natin guys, pagka po bumili tayo ng 20K na smartphone at galing po tayo sa may 10K na smartphone, syempre dapat naman guys na yung makukuha nating value, eh doble rin po yung specs. Dahil nga po galing tayo sa may 10K at pupunta po tayo sa 20K na mga smartphone. Syempre dapat lang guys, eh almost doble po yung specs na makukuha natin. Dahil doble rin po yung difference po nila sa mga presyo. Ang problema guys, ito ang problema. Meron po mga smartphone na 20K laban sa may 10K. Pero may mga smartphone po na para bang masulit pa yung mga smartphone na meron 10K na presyo compare sa mga 20K na mga presyo. Dahil yung 20K na presyo guys, eh para bang medyo bitin yung kanyang specs kung i-compare po natin sa mga 10K na mga smartphone na sobrang siksik guys yung kanyang specs compare sa may 20K. Na para bang yung 20K guys, eh mas maganda lang yung kanyang display. Dahil yung iba nga po is mga naka-AMOLED curved display, tapos maganda yung design. At kung i-compare mo po siya sa may 10K, hindi man po siya naka-AMOLED curved display, pero guys yung kanyang specs, eh pagka-kinumpare mo sa may 20K, eh halos hindi na po nagkakalayo. Alisin nyo lang po yung mas magandang display at yung mas magandang design. Pero may mga smartphone naman guys, na 20K yung presyo nila at pagka-kinumpare mo sa mga 10K na mga smartphone, eh lagpas doble naman yung makukuha nating value compare doon sa mga 10K na mga smartphone. Pero syempre guys, hindi po lahat ng smartphone eh ganun yung mga comparison po nila at ganun yung mga difference sa mga specs. Kaya hindi porket na mahal yung smartphone na kukunin natin, eh overall ay maganda po yung specs na makukuha natin. Ito pa isang masakit guys. Si Realme Neo 7 actually meron po siyang 22K na SRP. Nakuha ko po siya ng 21K dahil nga po sa may voucher sa may Lazada. At pagka kinumpare mo yan sa ibang Realme na mga smartphone guys, na si Realme 13 Pro, meron po siyang 25K na SRP. Mas mahal po siya, di ba guys? Pero dapat mas maganda yung kanyang specs. Ang problema guys, hindi po siya mas maganda. Lahat po ng specs ng Realme 13 Pro 5G eh mas downgraded po compare sa may Realme Neo 7 na napakataas lahat ng kanyang specs. Lahat guys ng specs, mas maganda compare po dito sa mas mahal na Realme 13 Pro 5G. Ang lamang lang po guys ng Realme 13 Pro 5G na sa tingin ko hindi naman na big deal, eh naka-AMOLED curved display po siya habang naka-flat display lang po itong si Realme Neo 7.
Pero guys, sa may specs po ng display nila, eh mas lamang pa rin itong si Realme Neo 7 compare po dito sa mas mahal na si Realme 13 Pro 5G. Kumbaga guys, ito pa po isang point ko sa inyo. Alam ko mahal po ang 20K na presyo ng isang smartphone. Pero guys, kung kukuha po tayo ng 10K ng mga smartphone, I mean for example na lang guys. Sa loob ng 2 taon, bibili po tayo ng dalawang smartphone na merong tag 10K na presyo. Bumili po tayo last year at bibili ulit po tayo ngayong taon, ngayong 2025. Ibig sabihin guys, 2 taon na smartphone na kukunin natin ay meron pong 10K na presyo. Ang ibig sabihin guys is kukonsume rin po tayo ng 20K sa dalawang smartphone. Pero guys, yung specs na kinuha natin dyan sa dalawang smartphone na yan, na 2024 saka 2025, eh hindi po nagkakalayo yung specs guys. Sadyang gumanda lang yung design at medyo na-improve yung kanyang ibang specs. Pero sa may performance, eh halos parehas pa rin po yun. At ito yung mas magandang gawin. Mag-iipon tayo guys na lagpas 20K yung budget natin. At bibili po tayo ng isang smartphone na meron talaga napakagandang specs na sa tingin ko mas mapapakinabangan natin. At mas mag-upgrade pa yung ating overall na specs. Kaysa naman guys, bumili po tayo ng every year na mga smartphone. Like anong ibang mga Infinix. Like actually guys, madalas po yung ganitong problema sa mga 10K pababa ng mga smartphone. Na nai-stack na po guys yung mga specs ng ibang mga smartphone sa mga 10K ng mga presyo. Na para bang akala mo nagpalit ka ng bagong specs, pero magugulat ka, display lang pala at design lang po yung nabago sa kanila. Pero yung kanilang mga internal na specs, eh yun at yun pa rin po sila. Bigyan ko po kayo ng example guys. Kung meron pa po nakakagamit sa inyo ng Infinix Note 11S, sa pagkakaalala ko guys, lumabas po yung smartphone na yun ng 2021 at meron po siyang Helio G96 na processor. Ang kasunod niyan syempre si Infinix Note 12. 2022 model po siya. At ang processor naman na yun guys, eh same processor pa rin po. Kumbaga nabago lang po yung kanyang display na naging AMOLED. Tapos 2024 naman guys, 2023, si Infinix Note 30. Naka G99 naman po siya. Almost ganun pa rin guys, nasa kulang-kulang 10K pa rin po yung presyo na yan. At ngayon ng 2024, eh Helio G100 naman sa mga bagong smartphone nila Infinix. Nag-upgrade po yung kanyang camera, nag-upgrade yung kanyang display. Pero sa may performance guys, pagka po pinag-compare mo ang G100 compare sa may G96, eh halos hindi pa rin po yung nagkakalayo guys. I mean, tatlong model guys ng smartphone, 3 taon din ng smartphone. Kung bumibili po tayo at every year nag-upgrade ng mga smartphone nila Infinix, eh wala po tayong malaking difference na nakukuha sa mga performance nila.
Nababago lang po yung mga design, nababago lang yung ibang specs, pero sa may performance, yun at yun pa rin guys. Pero kung bibili naman po tayo ng mga mahal na mga smartphone sa may 20K pataas sa mga smartphone. For example nga guys, yung Poco F6 last year na meron Snapdragon 8 Gen 2 na processor. Nasa around 20K guys yung presyo na yon. Pero napakaganda po ng specs niya. Ngayon 2025, ang lalabas po na Poco F7 Pro is meron naman po siyang Snapdragon 8 Gen 3 na literal na mas malakas compare sa may last year model. Pero guys, kung bibili nga po tayo ng mga smartphone ng mga last year model sa mga budget ng mga smartphone, eh ang masakit lang dun guys, hindi po na-upgrade yung mga majority ng mga specs nila, lalong-lalo po sa mga performance. Alam ko hindi pa rin naman perfect yung specs ng Realme Neo 7 dahil po meron pa rin mga kulang sa kanya. Like ng magandang camera sa may video niya sa may front selfie camera. Kahit I think wala namang problema dyan. Dahil nga marami naman siguradong bibili ng smartphone na to eh para gamitin siyang pang gaming. Pero guys, kung lalagpas pa sa may 30K to 40K yung budget natin, eh doon guys, makakakuha na po tayo ng mga smartphone na meron talaga mga flagship level ng mga camera. Pero kung gaming lang, saka display lang, at mataas sa charger, at magandang display ang mga habol natin ngayon, eh yung mga 20K na mga smartphone, sa tingin ko sobrang sulit na kung i-compare po natin sa ibang smartphone pa na lumalagpas pa ng 40K to 50K, yung iba nga guys is 70K pa. Pero yung specs po nila, eh hindi naman na ganun kataas at di naman na ganun kalayo yung difference na makukuha natin doon sa sobrang mahal na mga smartphone ngayon. Kaysa naman po every year po tayo magpalit ng smartphone. Just imagine 3 taon ka magpalit ng smartphone. 10K, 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 30K guys. 30,000 na halaga ng isang smartphone. Eh parang hindi naman nalalayo yung mga specs pagka po ganun yung ginawa natin. Pero kung mag-iipon po tayo ng 30,000 at bibili po tayo ng malakas sa smartphone, doon natin guys ma-appreciate yung pinuntahan guys ng 30,000 na presyo na bibilin po natin. Kaysa po nabibili po tayo every year. Eh parang hindi naman nag-upgrade yung mga smartphone sa mga low-end na mga smartphone ngayon. Compare po guys sa mga upper na mga mid-range na mga smartphone, doon po guys nagaganap yung mga talagang mga sulit na mga smartphone ngayon. And yun muna guys yung mabilis na review ko dito at konting, konting tips na rin guys sa inyo kung paano makatipid at makabili ng mga sulit na mga smartphone ngayon. Thanks for watching!